Ang dami namin handa. Bisperas po ng fiesta. Good morning, good morning. Dami namin linuluto rito. Bisperas po ng fiesta ngayon. Yan, asado. Baboy, ang dami, ah. Good morning. Asado, ito, eh, sigurado, masarap kumain ito.
Idol.
Good morning, good morning. Oh, yan, mga idol, oh. Dinuguan, no?
Mabilisan, mga idol.
Sarap nito, oh. Yan.
Ay, dugo, ang yaman na.
Paras na?
Atsu po?
Eh?
Ayan, mga nagluluto namin.
Idol.
Ito po, ayan, nagluluto na, nagluluto, pumapayat, mga idol. Yan.
Pumapayat ang mga kusinera.
Ay, patorder natin. Ito, luto na yung dinuguan. Dinuguan, dinuguan. Ayan, pakaasim natin, ano, pakaasim natin, masarap, maasim. Ayan, ah. Ito, ang daming karne ito. Ito, ano to? Ay! Eh, masarap! Dorote. Yan, ito titirahin natin, ano, dito tayo, ito kay Monet. Tatlong bahay dito, mga idol. Magkakapatid kami, mga idol. Yan. Yan, meron pa dito. Maraming niluluto. Doon po sa kabila niyan, hanggang doon sa isa pa ron. Yan, oh. Ito, ano niluluto nyo? Ah, ito, medyo payat ang nagluluto rito. Ah, mataba rin pala. Ito yung inana ko. Inana ko, yan. Asado rin, asado. Yan, oh. Para nagkatay, hindi po pwede hindi magkatay ng baboy dito dahil tatlong bahay dito eh. Yung si Ate Melda, si Val, si Monet, kapatid po ni Misis. Yan po. Piyesta po bukas. Magpamiesta po kayo dito. Ako magkikipamiesta ngayon. Doon sa akin kasi araw-araw piyesta eh. Good morning, good morning. Ay, dala. At saka dinuguan. Keni na, Bert. Bert, keni na. Keni. Ito, dinuguan. Ako, gusto ko ito. Dinuguan. Ang dami po kumakain yan doon. Piyesta po rito. Nagipamiesta naman ako. Ako naman ang nagipamiesta ngayon, mga idol. Yan. Meron pa tayong pulutok. Lutong toyo. Ito, lutong toyo. Titirahin natin mamaya ito, Rudy, ano? Lutong toyo. Yan. Lutong toyo, buto-buto. Good morning, good morning.
Nakikikain po kami. Nakikikain po kami kay Idol, guys. So, ang sarap po ng ulam nila kasi fiesta bukas. Timing ang ating pagbisita.
Boy.
Ay, kain tayo, idol. Ay. Tama. Sige, muna na kayo.
Ayan na, si Benz TV.
Ito, ano?
Mumukbang daw ni Idol.
Alas 6.
Yan, ano?
Let's go, look at that.
Kain na tayo, kain na tayo. Ito, oh. Ako, lutong toyo. Ito, Tsaka
gusto ito, oh.
Ayan si Bells TV, mga idol.
Bel TV, tsaka yung asawa niya, ayan, oh. Si Kulokoy ko, tsaka si Lau Dingding, ayan na. Ayan, ano, ano. Mura lang, ano. Good morning, morning. Oh, ayan, happy. Tuwa-tuwa, ayan. Ganito, ganito gawa niya. Oh, yan, oh, yan, oh, oh, yan, oh. Ayan, oh, ayan, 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 ayan. Sino daw love niya? Saglolo, saglolo. Saglolo, saglolo. Good evening, good evening. Dito po kami sa bahay ng nanay ko. Ayan po. Dito po kami mag-aapunan. Ayan, o. Ito po yung bahay niya. Lilibot ko lang sandali, ah, bago tayo kakain. Po, pinagawa ko po ito sa kanila. Yan, o. Nung ano, pangarap ng tatay ko po ito eh. Pangarap ng tatay ko na magkabahay. Pero, yan po, pangarap ng tatay ko yung, dati po, mga bahay dito, puro ano, yun po yung bahay nung, mas hindi yung kalahati kong ilaw. Yan po, pangarap ng tatay ko. Ang bahay namin dati, yun dun. Yan po yung simbahan, dito po kami lumaki. Ayan po, ayan ang, yun. Dito po kami kakain dahil bisperas ng fiesta. Sa Sicotel. Idol, sa Sicotel. Yan po. Ayan. Ay, good morning. So, hindi ko lang alam, baka mawalan ako ng signal dito. Oh, kaibigan, kaibigan kita. <laughs> Ito po yung bahay ng tapat namin bahay yan. Ayan, ah. Ito yung mga apo. Dati maliliit, ngayon malaki na. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan, oh, ito mga idol, ah. Ayan, may natutulog, may, ay, si Yohana, si Anan ko, tignan ko yung ilong ng, tignan ko yung ilong ni Anan. Ayan, ah, ayan, ah. Yan po yung si Anan. Tignan ko muna yung ilong para kung may, ano, kung may buto, wala. <laughs> Ayan. Ayan. Ano, natutulog si Kutil Barel. Ayan mo, ayan mo. Ito po, tapat namin bahay, ano? Yan, oh. Ayan, oh. Ba, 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 ang ganda ng bahay ngayon, ah. Di ba, vlogger na rin ang nanay mo? Anong pangalan ng vlog niya?
Kananay.
Kananay, Kananay, Kananay. Ay, siya, nasa si Kananay?
<clears throat> Kananay, ito po si Kananay, paki-follow niyo po si Kananay, mga idol, yan, ha. Kananay, yan, ha. Yan po ang tunay na nanay. Ilan ang anak mo, tita?
11.
11, ano? 11 po ang anak niya, mga idol. Ito po yung pinakamabait. <laughs> Ito yung pasaway. Hindi na, hindi na, hindi na. Kakain na kami. Eh, si Anan ko yan, ah, kaibigan. Ayan, ah. O, ano na ang pangalan?
Junel Manaloto.
Junel Manaloto, at saka Junel. Junel Manaloto. Tsaka, yan, yan na.
Shout out kay Junel Manaloto.
Shout out kay Junel Manaloto. Junel, Junel o Juner?
Juner. Juner Manaloto.
Juner Manaloto, idol, shout out. Good morning, good morning. Yan, ah.
Idol, pa-shout out mo kay Rapi Lolo.
Oh, yung asawa mo, nasa, ano, yung asawa mo? Nasa Korea.
Nasa Greece.
Ah, nasa, ay, ibang bansa.
Greece.
Ay, naiwalay, ano?
Oo.
O, shout out, anong pangalan niya?
Rapi Lolo.
Anong pangalan niya dito? Anong tawag ko?
Rap, Rap, Rap.
Rap, Rap, ito, eh. Ito po si, ano, si Don Pepot, mga idol, yan, oh.
Kasama si Donald Trump.
Natutog na ka ba?
Ano ito? Bago ko, mainit ko.
Ayan, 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 ayan. Tiyuhin ko lolo ko to, pero kaibigan ko yan. Ayan, oh. Ito, ano? Ayan, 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 gaganda. Mga apo, mga idol. Ay, kain na po, mga idol, yan. Ulokoy ko. O, Navarrete, kain na. Kain na, kain na. O, amor, di ba? Ang dami na, no. O, ano, asado. Asado manok, ano? Hindi, ay, hindi niyo na pinirito yung asado. Ito, yan, kain na, kain na.
Oy, oy, oy. Ang arte naman.
Yung mga picture ng mga ito nung nauna award kay Ma'am Gloria. Dito, yung ano, wala pa dito yung mga apo ko. Ba't wala daw yung ano, yung si Pulokoy dito? Ang nandito pa lang dito si Bia. Yan.
Ito na siya ngayon. Ito na siya ngayon.
Ito na nga siya ngayon. Yan, malaki na. O, yung si ano, yung ako po ito nung
Si Rudy. Si Rudy nung binata pa.
Ito yung mga kapatid ko, yung ate ko, kuya ko, tsaka yung bunso.
Bakit na
Iyan, oh. Family picture, oh, ha? Family picture, si ano pa lang dito, si Bia pa lang, yung apo panganay, ano.
Real katakutan. Real.
Bia, ayan, oh. Dapat pala, pagawa mo ng mga picture ito para, ano, meron sila. Ayun na, ayun na. Kain na kayo, kain na, kain na.
Hi, hi.
Kain na kayo. Kain na, kain na. Kunin mo si Ayan, ha?
Ang sarap ng kanin nila, idol. Kanin pa lang, mabubusog.
Alam niyo, yung luto dito, ang sarap. Grabe, guys. Lutong bahay talaga. Luto ni Madi. Si Madi nagluto lahat.
Oo, ano? Oo, ano?
Luto ni Madi yan, the best.
Oo.
Ang dami baboy, gulay yung kinakain, no? Ang tamis na doon. 1 million yan, 1 million. Ano ka lang? Kala ko video lang. Naka-live ka pala.
Sarap.
Yan, oh.
Ano nga, buti?
Madi, masarap.
Lagat dito, lagat.
Ay. Ano kay, yung kay Rudy po, ang bula. Ang bula po yung kay Rudy.
Sige. Buffet, buffet.
Bakit ihalo? Ano ka, Koreano ka, te? Koreano kasi pinaghalo-halo.
Ah, wala eh.
Uy.
Yan ang tawag, halo-halo. Halo-halong ulam.
Pata, pata. Diyan ka na.
Ano na? Ano? Ayan. Kumuha ng kutsara.
Sabi.
Yo, kuha mo dyan.
Di leche flan. Ulam ni Rudy Boy.
Oh.
Loko, may ipali ako ang car, pero 200 R.
Malapit sa kanin.
<laughs>
Patatim, Rods, masarap.
Saguli mu kanu, asado pa pung minuto.
Yung soft drinks, Rods, oh, yan, oh.
Salamat po, mga idol. Ito. Ito po kami sa nanay ko, mga idol, yan.
Uy, may dalang fireworks si Noy, oh.
May fireworks, may fireworks.
May dalang fireworks si Noy.
Eh, yan, oh. May dalang fireworks yung bukas po kasi may prosesyon. <coughs> Shout po, mga idol. Idol, good. Idol, idol. Idol, yan, oh.
Kinuha nila yung fireworks.
Ayan po. Good evening, good evening po, mga idol. Yan. Oh.
Uy, Papa!
Uy, ah.
favorite ko to, Di ba, illegal na na din?
Ayan, oh, ayan, oh.
Ay, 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 ay.
Ayan, ayan. Pwede na.
Aling maliit, aling maliit.
Ay, pasensya mo na ngayon, baka wala siya bukas.
Hindi mo pa alam.
Ito, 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 ito. Pwede sindihan yan. Para makita lang ni, ano, ni
Wala sa akin.
Hindi, hindi, hindi naman, hindi naman, hindi naman. Hindi mo, sindihan mo. Pwede naman yan, pwede naman sindihan yan.
Dito na.
Ay, yan.
Oh, iiwan, di lang maiwan.
Ah, bukas yan, bukas. Ah, wow. Tingnan, tingnan, tingnan mo, tingnan mo din eh. Ewan ko, parang ano. Bo, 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 bo. Ayan, oh. <laughs> Hindi, hindi. Maano si Navarrete, akala niya, totoo yan. Hindi naman totoo yan.
Malate, malate, malate. Bawang, bawang. <laughs> Hello. Hello, ate ko, hello. Oh, tapang, tapang. Tapang, tapang, ah. Tapang, tapang ni Claudia, oh. Oh, baba ka, baba ka. Baba, baba, baba. <laughs> Galing, galing, galing. Kala din, kala din. <laughs> Ayan, ayan.
Oy, ano yung itang pito yan po? Nasa kanya rin ano?
Ano raw, ano raw, ano raw?
Kami na barete. Ano? Sis!
Navarrete, oh, Navarrete. Pahawak mo ngayon Navarrete, oh. Hawak mo Navarrete. Salamat po, mga idol. God bless po. Maraming salamat sa nagbigay ng isda. At ayan, Diamante, Pain, mga di man, idol, shout out. Salamat po.
Wala, tira reta tukod na, tapos, ala, di na yun na tukod na.
Kain na kayo, kain na kayo. Oh. Ayan, ang galing. Mag-aaral ka? Saan ka mag-aaral? Ah, Dubai. Pagupit ka nga bukas, Rode, ano? Pagupit ka bukas, Rode. Hindi, hindi naman yan. Hindi naman yan. Ano lang yan, no? Bukas, masaya dito, piyesta. Ayan.
Yung barangay. Aras ko lang.
Mga kain na, kain na kayo. Ding, ding. God bless po, mga idol.
Ayan, good evening, good evening, mga idol. Maraming tao ngayon, mga idol. Maraming tao ngayon, mga idol. Nakipamesta po kami ni Idol. Ayan, may take out pa.
Kaya nga, ma.
Good evening, good evening po.
Alam mo, hindi mo ako kilala dito mo noon.
Hi, vlog. Huwag mo sasama yung paa mo!
Ano, medyo madaming tao ngayon, mga idol. Nag-live tayo ngayon dito.
Kaya yata eh. Ready siya.
Ayan, o.
Ano?
Oh, ka. Pamanggi na, ho? Pwede na. Close lang po.
May command.
Saan daw? Ayun, hanapin mo na pumunta. Sabi ko, hindi makalusot. Malupit siya ako. Nang lumampas.
Ma! Sige, bahala ka dyan! Sige! Ano si Joby? Dito ka! Ano ba yung dog natin?
Nag-paskas.
Ma! Sige, bahala ka dyan! Sige! Ano si Joby? Dito ka! Ano ba yung dog natin?
Asan na sila?
Mahal.
Ito po! Ito nga kanina po.
Yes, mas.